May isang tanong na laging tumatakbo sa isipan ko. Paano kung hindi na ako? Anong gagawin ko kung isang araw magbago ang tibok ng puso mo? Kakayanin ko bang mawala ka, gayong sanay na akong laging nandito? Limang taon. Limang taon ng buhay ko na ikaw ang kasama, kumain, tumawa, umiyak. Halos lahat na. Sa limang taon na lumipas, hindi ko naisip kung may hangganan ba. Dahil akala ko noon, tayo na talaga. Akala ko noon habang buhay ang pagsinta na kahit anong bagyo, tayo'y magsasama. Ngunit ngayon, parang unti-unti nang lumalayo ang mga mata mo'y dati ako lang ang tanaw sa mundo. Wala akong inisip at pag-aalinlangan sa relasyon nating dalawa. Mahal kita, mahal mo ko. Ano pa bang problema? Wala na. Pero, wala na nga ba? Meron. Meron pang mas mabigat kaysa sa mahal lang natin ang isa't isa. Dumating sa punto na hindi na tungkol sa atin ang problema. Akala ko basta magkasama tayo, okay na. Pero hindi ganun kadaling labanan ang tadhana dahil hindi pala sapat na mahal lang natin ang isa't isa. Ang daming akala ko na ngayon ay wala ng halaga. Ang daming pangako ngayon'y tinatangay ng hangin kasama ng alaala. Dati, hawak mo ang kamay ko. Sabay nating nilalabanan ang mundo. Ngunit ngayon, ikaw na mismo ang bumibitaw sa ating dalawa. Unti-unti, dahan-dahan, bigla mo na lang akong iniwan sa dulo. Dumating ang kinakatakutan ko, ang tanungin kita kung sigurado ka pa ba. Inaasahan kong sasabihin mong oo at lalaban tayo, ngunit iba ang iyong sinagot sa mata. Sa unang pagkakataon, sinabi mong hindi mo na alam. Sa unang pagkakataon, ang boses mo'y may pag-aalinlangan na.
Naramdaman ko, naramdaman ko ang lungkot, takot, pangamba. Tumulo ang mga luhang hindi ko nais ipakita, kusang humikbi ang puso kong walang ibang nais kundi ikaw. Dumilim ang langit dahil pakiramdam ko, tapos na ang laban na to. Ngunit kahit ganon, hindi kita sinuko. Bakit ako susuko kung ikaw ang pinangarap kong makasama sa dulo? Bakit ko hahayaang mawala ka nang hindi pa ako lumalaban? Bakit ako matatalo kung ikaw ang dahilan ng bawat umaga at hapon? Pero kahit anong kapit ko, pakiramdam ko tinutulak mo ko. Habang ako'y pilit na humahawak, ikaw naman ang bumibitaw ng dahan-dahan sa mundo. Minsan na kitang pinaglaban. Ngayon ay natutunan ko nang tanggapin na sa bawat laban, minsan kailangan mong tanggapin ang sakit ng hindi panalo, kundi wakas na mahapdi sa akin. Simula noon, natutunan kong magpanggap na masaya dahil baka ito na ang huling araw na tayo pang dalawa. Kaya susulitin ko na kahit may lungkot sa aking mata. Dahil simula nung sinabi mong hindi ka na sigurado, sa isip ko'y pinakawalan na kita. Pero kahit gusto kitang yakapin at pigilan, paano kung sa bawat yakap ko, mas lalo kang nahihirapan? Paano kung sa bawat saglit na hawak ko ang kamay mo, mas lalo mong gustong lumayo at bitawan ako? Kaya habang tayo pa, habang hindi mo pa naisip umalis, dito lang ako. Dito lang ako maghihintay kahit walang kasiguraduhan kung ika'y babalik. Hindi ako aalis hangga't hindi kita nakikitang talikuran ako. At kung mangyari yon, hahayaang umiyak ang puso, ngunit hindi na ipipilit ito. Ang tanong na paano kung hindi na ako, laging nandyan, paulit-ulit sa utak ko. Kung hindi na ako, ano pa bang magagawa? Hindi ko naman mapipilit ang pusong iba na ang mahalaga.
Kung dumating ang araw na hindi na ako, alalahanin mong minsan, ako ang nasa mundo mo. Ako ang pinili mo, kahit saglit lang sa buhay mo. Ako ang nagmahal sa'yo, kahit mas pinili mong sumuko. At kung dumating ang araw na ako na lang ang natitira, habang ikaw ay nasa piling na ng iba, ipipikit ko ang aking mga mata at hahayaang lumipas ang sakit na naiwan mo sa akin ng kusa. Hindi kailanman magiging sayang ang limang taon dahil bawat sandali, iniukit kita sa panahon. Hindi ako nagsisi na minahal kita ng buo at kung pipiliin mong umalis, hahayaan na lang kitang lumayo. Ayokong maging mapait ang ating kwento dahil kahit papaano, sumaya naman tayo. Mahal, kung darating sa puntong hindi na ako, huwag kang mag-alala. Hindi kita sisisihin sa naging kahihinatnan ng tayo. Sana marinig ng langit ang hiling kong sana tayo na lang, dahil ayaw ko nang maghanap ng pag-ibig sa ibang pangalan. Paano ko hahanapin sa iba ang katauhan mo? Paano ko tatanggapin na hindi na ikaw ang mundo ko? Sa gitna ng tanong na paano kung hindi na ako, nakapaloob doon ang pangarap kong sana ako na lang, sana tayo na lang, sana walang wakas. Dahil kahit ilang beses ko tanggapin ang katotohanang hindi tayo ang nakalaan, hindi ko maiwasang masaktan kung bakit hindi na lang ako ang iyong tahanan. Mga larawan nating nakangiti, mga alaala nating dalawa. Paano kung hindi na ako? Dadalhin mo rin ba siya sa ating lugar? Mga yakap na dati sa akin lang nakalaan, siya na ba ngayon ang may karapatang sa'yo'y lumaban? At paano ako lalaya kung ikaw pa rin ang nais kong makasama? Paano kung kahit anong pilit kong kalimutan sa bawat pagsikat ng araw at paglubog ng gabi, ikaw pa rin ang sigaw ng puso kong hindi mo na pinili?
Pero mahal, ito na nga siguro ang wakas. Ito na nga siguro ang dulo ng kwentong sa simula pa lang ay may lamat. Kahit gustuhin kong manatili, kailangan ko ring lumaya. Kailangan kong tanggapin na ako'y bahagi na lang ng iyong alaala. Kaya sa huling pagkakataon, hahawakan kita. Isasayaw sa huling awit ng ating istorya. At sa huli, pipikit ako't bibitawan ang iyong kamay. Dahil ang tunay na nagmamahal, hindi lang marunong kumapit, marunong ding bumitaw ng walang kapalit.